Hello guys, dahil nature lover tayo, so nandito pa rin tayo sa Barangay Bayabas. So nandito tayo guys sa Kabukiran, sa Kalinangan, at nandito rin tayo sa Kailugan. So ngayon, alam niyo na guys kung anong gagawin natin. Pag may tubig, may ilog, ibig sabihin, magsiswimming tayo, okay? So tara guys, start tayo ng swimming together with our brothers. Ayan, nauna-una na po sila mag-swimming sa akin dyan. Okay? So guys, let's go. So syempre, pag maliligo tayo, magtatanggal tayo ng saplot. Hindi man tayo pwedeng maligo ng may saplot. Ay, ano yun? Para ka maliligo lang dito sa bahay. Okay guys, let's go. Yan, si Gardo. Yari na naman tayo nito. <laughs> Hanggang doon. So guys, let's go na. Ligo na tayo.
Ganyan na rin pagkagat ko.
<laughs> Sabay.
Fresh!
Sarap guys maligo. Ito yung tubig na galing guys sa kabundukan. Ibig sabihin, malamig, galing sa bukal. Yan. So yes, maganda rin maligo sa beach, pero mas maganda maligo sa river. Okay? So talagang marirelax dito yung katawan mo. Okay? So yan naman na.
Ayan na yata sila.
So guys, look at the water guys. So dahil bago pong uh, flood ang ating water, so ayun makikita nyo, sobrang linis. Ano, look at. Tapos ito, oh. May tropa is, nagbe-breakfast po siya ng mango.
Amigo.
Ayan. So dahil sa sobrang bigay na bigay siya sa pag-ano ng mango, madulas po yung mango. Yan, may kasama po kami dito. Yan, pamangkin. <laughs> So siya po yung videographer namin, okay? So ngayon nga lang guys, so ligo muna tayo.
Ay, pahingi pang isa.
Yan.
Okay.
Mag-relax muna tayo guys dito sa river. Tara.
Gayanin mo na, kaya naman tuklapin ng kamay.
Tuklap yung ngipin guys. Ang aming baon ay mangga. <laughs> Nangangain po ng mangga, dalawa. Yan. Yung batang yan, oh. Nangain ng mangga. Ito guys, oh. Ito guys ang maganda kapag meron tayo kahit papaano nga napapasyalan sa kabukiran or sa province guys. So kahit hindi mawawala kasi guys yung pagkakaroon ng sa lugar is may river. So talaga makakapaligo tayo sa fresh na water na galing talaga sa bukal or galing sa kabundukan guys. Ito guys. So guys, masarap lang mag ano. <laughs> Dito lang tayo guys, magbababad-babad lang tayo sa <laughs> tubig. So magpaparelax tayo guys ng katawan. Okay? Tapos mamaya guys, so magkakaroon tayo ng part two kasi after nito guys, mag-harvest tayo ng mango fruit. So ngayon guys, isa pangalawang araw ng harvest natin ng mango fruit. So dahil wala pa po yung mga harvester, mas ginusto muna namin na maligo at magpa-relax ng katawan dito sa river. So ito Bayabas River guys. So Barangay Bayabas, Lopez Quezon Province. To sumaka po kami ng bundok. Diba? So kaya guys, dito libre. <laughs> So kahit maghapon ka pong maligo dito. <laughs> So kung masipag ka, maghanap ka lang din dito ng mga native vegetables sa paligid guys, kagaya ng pako vegetables. Ayan. Ayan. So itong isa oh, ano na. <laughs> Ah, anong ano na sa kanyang pagbababad, kala mo nasa jacuzzi. <laughs> Ito guys yung unlimited jacuzzi, tapos running water pa, di ba? So kaya guys, enjoy your life together with our family and friends. Ayan.
Okay.
Yan yung tubig oh. Yan. Saka lubot. Lubot. Yan, higa.
Ayos.
Harap.
<laughs>
Harap ka.
Yan guys.
Padapa.
Mahiya sa camera. <laughs> Ano guys? So, <laughs> read. Yan. It's already nine thirty A M pa lang po guys ng umaga. So kaya, yon, bago pa po umano yung sikat ng araw at bago po kami mainitan mamaya sa pag-harvest ng mango fruit is to. Nagpa, ano muna kami, nagpa-relax muna kami ng katawan. Of course, yan. Dahil mamaya, pagka po nainitan na, hindi na po kami makakaligo. Dahil syempre, health is wealth guys. So kailangan natin, mas mauna yung maligo muna tayo. Magpa-relax muna tayo ng katawan bago tayo magpainit mamaya sa pag-harvest po ng ating mango fruit. So guys, yan, para pong mga ano, ngayon lang nakakita ng tubig. Okay guys, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa aking everyday content guys. Actually, hindi everyday content minsan. Minsan weekly content. So which is yesterday lang ako uli nakapag-upload. Of course, pangalawa ito guys for this week na upload ko. Kaya don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Benz number fourteen, together with our brothers. Okay guys? So thanks God, and then God bless everyone. So support my content guys.